Nandiyan yung asawa ko. Nasa likod mo siya. Asawa? Kuya, wala ka pang asawa. Special shoutout sa bubuo ng pang twenty-third subscribers ko dito sa Facebook. Kina Pauline D L C Z and Sia L. Nario Gardon. Maraming salamat sa inyong pagsasubscribe. Mabuhay po kayo. Story time. Ako si Clark. Gusto ko lang ikwento yung nangyari sa kuya ko na hindi ko makakalimutan hanggang ngayon. Nangyari to noong two thousand nineteen. Lumuwas pa Maynila ang kuya ko kasi kukunin siya bilang boy o tagabantay ng isang internet shop. Masipag ang kuya ko kaya hindi siya nagkaroon ng problema sa pinasukan niyang trabaho. Mga unang buwan niya doon ay okay naman siya sa trabaho niya. Ang kinakatakot lang namin nito kay kuya kasi siya yung tipo ng tao na mahilig maglihim sa aming apat na magkakapatid, lalo na kapag meron siyang iniindang sakit. At ginawa niya nga to. Grade eleven nang magbalita siya sa amin na meron daw siyang dinaramdam na sakit. Akala namin hindi malubha kasi okay naman namin siyang nakakausap sa cellphone. Pero nang dumaan pa ang ilang linggo, dito na kami nabahala. Kaya inuwi na si kuya dito sa amin sa Bicol para mas mabantayan pa namin siya ng maigi. Pagdating niya sa bahay, dito na namin nakita ang pangangatawan niya. Sobrang laki ng binagsak. Ang dating malusog niyang katawan, ngayon ay payat na payat. Halos hindi na siya makapagsalita ng maayos. Pagod, tuyot na tuyot ang labi, parang hindi na siya yung kuya ko. Hanggang sumapit ang gabi, dito na ako mas natakot kasi hanggang sa pagtulog niya, hapong-hapo siya. Tapos nagsasalita siya mag-isa. Pero tinanong ko siya kung anong kailangan niya. Pero nung sinagot niya ako, nanindig ang balahibo ko sa sinabi niya. Hinihintay daw siya ng asawa niya at tinuturo niya yun na nasa likuran ko. Paglingon ko naman wala akong nakikita. Saka walang asawa ang kuya ko. Binatang binata siya ng taon na to. Kaya nagulat talaga ako nang sabihin niya sa akin na nasa likod ko daw ang asawa niya na nakabihis na pangkasal at sinusundo na raw siya nito. Dala ng takot, umiyak ako dahil naniniwala ako sa mga ganitong nilalang na hindi nakikita ng mga tao. Lumipas pa ang mga araw, dumating galing Samar ang papa ko para tumulong sa pag-aalaga kay kuya. Sinabi ko na rin sa kanila yung mga sinabi sa akin ni kuya ng gabing yon. Kaya ang ginawa nila, humingi sila ng tulong sa albularyo. Dito na namin nalaman na may nagkakagusto sa kuya ko na engkanto. Sumunod daw to sa kanya hanggang sa Maynila at ayaw na raw nitong humiwalay sa kanya. Sinabihan kami ng albularyo na magsaboy ng asin sa palibot ng buong bahay para pantaboy daw sa nilalang na yon. Dagdag pa ng albularyo, malakas daw to at ayaw niya nga raw pakawalan ng kuya ko. Matapos to, mga ilang araw ang lumipas, lumalakas ng kumain ng kuya ko, hindi gaya ng dati, at nakakausap na rin namin siya ng maayos. Ngumingiti na rin siya at nakikipagtalo na rin pag may usapan kami. Pero yung katawan niya hindi pa rin nagkakalaman. Kinausap kami ng kuya ko, lalo na si Papa, na gusto raw ni kuyang umuwi ng Samar at doon niya raw gustong magpagaling. Bisakol kami, papa ko Bisaya, yung mama ko naman ay Bicolana. Matapos i-request ni kuya to kay Papa, sinunod niya ang kagustuhan nito na umuwi sila ng Samar kasama ang ate ko para may tutulong sa kanya na bantayan si kuya. Samantalang ako, naiwan dahil dito ako sa Bicol nag-aaral. Lumipas ang isang buwan, Gusto nila Papa na makasigurado na maging maayos ang lagay ni Kuya, kaya nagpa-albularyo ulit sila sa kakilala ni Tita sa Samar. Akala namin ito, gagaling na talaga si Kuya ng tuluyan. Pero sa pagkakataong ito, mas nagimbal kami sa sinabi ng albularyo dahil tinaningan niya ang buhay ng kuya ko. Sabi niya, tatlong buwan na lang daw ang ilalagi nito dahil yung babaeng nakaputi na nakasunod daw sa kanya ay walang balak na bitawan siya. Sabi pa ng albularyo, wala na raw siyang magagawa rito. Malakas daw yung engkantong nagkakagusto sa kuya ko at gustong gusto niyang makasama ang kuya ko. Sa pagkakataong ito, nanalangin kami ng mataimtim na sana mali ang sinabi ng albularyo. Pero hindi nangyari ang panalangin namin dahil makalipas ang tatlong buwan, kinuha sa amin ang kuya ko. Namatay ang kuya ko bago pa sila makarating ng ospital sa kadahilan ng nahirapan na siyang huminga. Wala kaming nagawa para dugtungan ang buhay ng kuya ko. Matapos to, pinakita sa amin yung huling litrato ng kuya ko nung namatay siya. Hindi kami kagad nakauwi sa Samar dahil sa kakulangan sa pera. Pagkita namin sa itsura ni kuya, nagulat kami dahil bumalik na yung dating pangangatawan niya. Himalang hindi na siya butot balat. Malusog na ulit yung katawan niya na aakalain mong hindi dumaan sa matinding sakit. Hindi ko alam kung kagustuhan ba ng kuya ko to, pero sana, kung nasaan naman siya ngayon, sana masaya at malusog siya. Hindi gaya ng nakita namin nung may sakit pa siya. Mahal ka namin, kuya ko. At sana tama ang pinili ng puso mo.
Drifting through the shadows, searching for a sign. Caught in this love storm, can't leave you behind. Every beat of my heart echoes through the night.